Hello guys! Hi! Welcome to my channel! Ako po si Analee Langi, ang inyong lingkod. And don't forget to subscribe and press the bell button. At ito nga guys, ito maglalagay ako ng aking mga orders na palengke. Galing ito sa, uh, syempre, uh, sa H K T V dito sa Hong Kong. At ilalagay ko lang ito sa fridge mga ka-idols, no? Ayan. Ito ay orange. Ayan. Ito naman ay pang good for one week mga ka-idols na uh, ino-order. Ayan. So, lahat ng ito ay talagang good for one week. May prutas, may gulay, ay ang mga kung ano pa yung mga kulang dito sa kusina na araw-araw na gagamitin. At ito na nga mga ka-idol ko. Hirap na hirap ako, isa-isahin ko pa ita, talaga itong tatanggalin. Dahil po ay maliit ang aming fridge, kaya kailangan kong uh, ialis yung, yung mga maliliit na nakabalot. Ayan ang mga ka-idols. Ayan. So, kailangan ko lang talaga i, uh, talagang ipagkasya, no? Lahat ng uh, laman, lahat ng mga binili, kailangan ko talagang uh, pagkasyahin sa maliit na na fridge. Ayan. So, medyo uh, mabagal nga at saka medyo matagal, pero talagang uh, kailangan kong um, pag-aksaya ng <laughs> oras. So, ganyan po mga ka-idols. Ayan. Dito naman ay hindi ko alam kung ano tawag nito. Uh, minsan kasi may mga prutas na galing sa China na iba't iba na hindi ko talaga alam kung anong pangalan. Basta, ay, basta ay talagang kakaiba. <laughs> Hindi ko na tinitingnan. At ito, ayan, hindi ko rin alam ito. So, galing sa China, ang dami palang prutas na iba-iba na hindi ko ma-, hindi ko nakikita sa Pilipinas lang, dito lang sa Hong Kong mga ka-idols. Ano? So, merong mga pang ano namin, uh, pang breakfast, pang lunch, at saka dinner. Ayan. So, talagang pagkakasya ko talaga lahat. Ayan, mga, may mga pang, pang breakfast ito mga ka-idols, buns. Ayan. Tsaka meron kaming baby corn. Siyempre, yung aming mga Shaolin, aming mga bata, ay kailangan din meron silang uh, sa kanilang vegetable. Ayan mga ka-idols.
Talaga, super dami talaga. Every uh, Monday kasi, ganito. Ayan, may mga uh, gulay, mga leaves. Meron din dito sayote. Ayan. Choy sum lang naman ang mostly dito laging uh, kinakain na leaves. Kaya yung ano, yan, uh, Chinese, ano, pechay tawag nila. Ayan. Tsaka yung, hindi ko alam yung, hindi, hindi talaga ako memorize sa mga <laughs> vegetable mga ka-idol. Ayan, pagkakasya ko lang siya lahat. Ayan, tsaka meron kami cucumber. Hindi kami nawawala ng cucumber kasi binibigyan ko yung uh, mga bata ng cucumber. Hindi ko niluluto eh. Pinapakain ko lang. Ayan, meron kami mushroom, tsaka tulips na ewan ko eh. Nakalimutan ko na yung mga pangalan iba kasi. Basta ay kung ano lang meron, kung ano lang ino-order, pinipili ng aking uh, boss, yun ang lulutuin ko. So, siya na yung mag-order tapos i-deliver lang dito mga ka-idol. Yan, dami no, plastic. Hmm. So, ganyan lang mga ka-idol. Pagkakaisahin ko na lang ito lahat. Mm-hmm. Dahil po talagang itatapon ko naman to dahil ang liit ng aming kusina. Ayan mga ka-idols. Talagang pag ganito talaga ay super duper busy. Ayan. Another box, you know, dahil nilalagyan ng prutas ng mga ka-idol. Ayan, ito yung isda nila, oh, mga ka-idol. Lulutuin ko yan. Steam lang yan. Napakabilis lang naman ito lutuin. Ayan. Ayan, ganyan mga ka-idol. Malapit na akong matapos. Ayan. Ganyan, ganyan lang ang aking ginagawa. Ayan. Pati ito kasi gagamitin ko pa ito mga ka-idol para lagayan ng mga basura. Para na ang aking mga basurahan ay hindi talaga madumi. Kaya nilagyan ko ng plastic. Kasi alam mo naman, diba, pag basa-basa yung uh, kusina.
Ayos ko lang ito. May corn pa kami mga ka-idol. Kasi yung corn, yan. Is mga bata, ilalaga ko lang saglit, tapos kukunin ko lang yung laman. Ano pa ba mga gawain ko? Kaya magluluto na tayo mga ka-idol.
Ito na siya. Yan, oyster sauce lang yan. Tsaka, uh, and then niluto ko na yung, pina-fry ko muna yung ating uh, pork. Yan, matmat na hahaba. Hmm. Tsaka, yan, ganyan na lang siya. Yan, so okay na. Fry, fry, fry lang. Ay, tapos na. Okay, thank you for watching.